literal na matamis po yan mm -hmm. mapapasubo ka sa sarap mm. Mm. tapos yung talong buo yan may black natin yan na kinakain natin kasi minsan meron siyang ano yun okay naman tong talong malinis sa mm, usaw, sa bagoong Hmm, bago kong isa siyempre okay, mahalat guys Hmm. Ulang. Oh,